Alam niyo ba mga master, bago ko ito nabuo yung ganito kong setup, ay nagdaan muna ako sa maliit na setup hanggang sa unti-unti kong napalaki ito. At saka yung patungan ng aking mga solar panel ay kawayan pa lang, so tali-tali pa lang siya. So yun yung time na nagsisimula pa lang akong magbuo ng solar setup hanggang sa natuto ako at nakapagbuo ako ng 18650 battery at saka 32700 na battery na gaya nito. So panoorin natin. Nililinis naman tayo ng solar panel. Eh, malakas ang araw ngayon eh. Kaya magandang harvest ngayon. Alam nyo ba mga master na ito yung taon na nagsimula akong magkaroon ng solar setup? Siyempre baguhan pa, kulang pa sa kaalaman at saka kulang pa sa mga materyales dahil kulang sa pambili. Katulad na lang ng railings, kawayan pa lang yung railings ko dyan, pinakapatungan ko ng solar panel. At saka wala pa tayo noong gaanong alam at nagsisimula pa lang tayo. Hanggang sa umabot yung taon na unti-unti tayong natututo at nagkaroon ng kunting experience dahil sa mga kapwa natin na mga nagdi-DIY katulad ng mga master natin dyan. Doon tayo unti-unting nagkakaroon ng kunting kaalaman. So ganun pa man, hindi natin pinagdadamot at isinishare din natin sa iba na kapwa natin beginners na magkaroon din sila ng pagkakataon na matuto kahit konti, kahit galing lang din sa experience. Importante, nagbigay tayo ng kunting kaalaman sa kapwa natin na gustong mag solar setup. Kaya masasabi ko lang sa aking mga kapwa ko beginners dyan, magpasalamat tayo at kahit papano mayroon tayong natututunan kahit ito ay experience lang.
At ito naman mga master yung time na nagsisimula na ako magbuo ng 18650 battery na 12 volts at saka yung aking battery na 32700. So ayan po yung pang 12 volts ko na ilaw na 18650.
Is anyone's guess. Well, at least I got old Buster here by my side.
So kahit konti lang ang ating kaalaman about dito sa larangan ng solar setup, kahit papano may konti tayong nalalaman at huwag tayong maging madamot sa iba. Matuto tayong magbigay or magbahagi sa ating kapwa na kahit experience lang, kahit ganito mang kaliit ang ating kaalaman, basta't magsumikap tayo at agresibo tayong matuto, yung kunting nalalaman mo ay pwede mong mapalaki. Kaya ang mapapayo ko sa mga kapwa ko beginners, tiyaga-tiyaga lang at nood-nood lang sa mga marunong. Kahit tayo hindi pa gaano marunong, basta't magtanong-tanong lang tayo sa mga mas nakakaalam, unti-unti din tayong matututo sa ganitong mga larangan ng solar setup. So hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong panonood dyan mga master, at huwag kalimutan mag-like at mag-share. At syempre kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-follow para updated kayo sa mga susunod kong upload ng mga video na gaya ng solar setup. Maraming salamat, hanggang sa muli mga ka-DIY.